Bukid eh. Hindi na ako pumitas eh. Ayan. So ganyan ho kami pum... Medyo naman din, mga malapit na mapuno ito. Tapos bunga niya, ito yung nakuha ko sa kanyang
Ano,
so, sakto lang yung taas na ginawa natin sa ating pakihan.
calamansi?
Ay, isa to. Nakaanim na ulit kami mga kabukid. Ating lutuin ng konti ah. Maalat to mga kabukid eh. So, good morning sa inyo mga, good morning mga kabukid, no? So good morning sa inyo mga kabukid. Ngayon po ay kami namimitas ng calamansi at naririto tayo sa ating munting farm mga kabukid. At ngayon po, no, ay nag-uumpisa na po kaming mamitas sa loob ng ah, tatlong sa loob ng tatlong taon mga kabukid na pag-aalaga nitong ating munting calamansi ay nga ngayon. So nga ngayon tayo pipitas mga kabukid. At ito po pakikita ko po sa inyo. So katatapos ko lang kasi mga kabukid mag-spray ng munting gulayan dun sa dulo. Eh, namimitas na yung ating mga tropa.
Dami. Para maggaan-gaan. Hmm? Daming bunga oh. Maliliit pa. Hindi ko bawas-bawasan natin.
Pwede yan.
Ay, saya din oh. Yan namin pero yung mababa oh. Gasarayad lang at. Hmm? Sabi ko pa ganyan para dito baga ang maubos namin.
<laughs> Kaliliit.
Iwan namin dyan oh.
Calamansi ko.
Sa kabila.
Ang kukyut. <laughs> Ang kukit ng calamansi.
Ang cute. Ang gapuksi lang bukon ko. <laughs> Nakakatakyo. Nakakuha ko na yan.
Diba? Nakaupo pa, astig, no? Hindi magasakit ang leeg mo.
Tapitas lang din sa wakas itong calamansi na ito eh. Sa tagal. <laughs> Sa tagal lang.
Ah, tingnan mo.
Dinanas dito eh.
May gunting, may kuko.
Masakit kasi sa kuko yan pag pinutol yung tangkay.
Oh. Hindi ha? Ako, oh. Diyan nagabilib si Maclean sa akin eh. Walang hiya, kabil ka. Tibay naman ang kamay ng kapatid mo rin, sabi. Sa bruka yan eh, sabi. <laughs> Hanggang
Yan mga bukid yung kinapon ko last year. So yan yung puno na kinapon ko last year mga bukid, no. Matandang puno na to. Halos na sa twenty years na to eh. So kinapon ko lang siya. So gumanda naman yung kanyang kanyang puno. Huh. At ito na yung bunga niya. Bunga niya, ito yung nakuha ko sa kanyang sa kanyang ano, sampitasan mga bukid oh. Gumanda. So napiga pa natin siya kahit papaano. Hindi man ganun kalalaki pero ayos na. Dala na yan. So, hindi hindi ma si mga bukid, hindi maiwasan yung yung ano, yung manunusok sa ating halaman. So, nanlalaglag ito. Ang daming bunga nito mga bukid last month. Eh nadali ng manunusok. So hindi to, hindi nakatuloy yung mga bunga. Eh, normal lang naman yun. Pero dapat mag-spray ako para males yung ganong klase ng uh, ganong klase ng insidente sa sa pamumunga, no, sa pagdevelop ng bunga para makatuloy pa rin yung karamihan. Pero dapat talaga mag, mag-spray ng insecticide habang bubot pa. Dahil pag nakatuloy naman yan, pansin ko, dire-diretso na hanggang sa mapitas. Pagka bata pa lang, bubot pa lang, natusok na, hindi makatuloy mga bukid. So ito yung panguko na ginagamit. Ito yung panguko na ginagamit ko mga kabukid sa pagmimitas para hindi matanggal yung ano, yung yung tampok o yung tangkay ng ating calamansi para hindi magalit o mainis yung mga buyer natin. So ito, panguko ginagamit ko mga kabukid. Tara, pitas tayo. Pitas din kasi ang mga bukid. Pitas tayo.
Para three red bag lang naman yung order nung ano, nung may-ari. So dito na ako, ay nung buyer pala. Three red bag lang mga kabukid yung uh, inaano nung buyer, in order, dahil medyo ano ngayon, marami-rami ang dumarating na calamansi. Medyo mura ang calamansi ngayon mga kabukid. So mga ano to, eight hundred daw ang isang red bag. So pipitasin ko na yung mga malapit ng mahinog. So hindi naman ganun karami itong bunga ng ating calamansi. Hindi naman ganun karami tulad nito. Doon tayo sa dulo. Maghanap tayo ng mga batang puno sa kabila. Ito mga bukid, oh, dito ko napili. So ito yung ating pipitasin, no? Pwede na to. Ah, ganyan lang mga kabukid eh. Ganyan lang ako pumitas eh. Ayan, oh. So ganyan ho kami pumitas ng calamansi para hindi magalit yung mga buyer. So ito po yung, ito nabibili to. Nabibili. Tanggap pa daw nila to. So ganyan lang oh. Ah, diba? Ganyan lang mga bukid. Medyo matalas lang talaga ito kasi minsan umaabot dito eh pagka pumitas. So yung mga bukid, no, halos kulangin isang crates na yung ating napitas na calamansi dito, dito sa area na to mga bukid. Ito yung mga bukid, oh. Dahil mag, medyo mag-aalas onse na rin, ay bibili muna ako ng red bag. Sarado pa kasi kanina umaga yung uh, red bag na paglalagyan natin ng calamansi. At uh, bibilang ko rin ng merienda itong mga tropa natin. So yun po. At uh, yun nga, na-confirm natin na eight hundred nga lang mga kabukid yung bilihan ngayon ng isang red bag na calamansi. So mamaya malalaman pa <laughs> namin kung magkano yung ibabayad ko per kilo dito sa aking mga tropa. So tatlo yung aking mamimitas ngayon. Bali, tigi-tigi isa kami red bag. Para siguro mga bandang alas, alas tres tapos na kami, alas dos. Dahil konti lang naman yung mga bukid eh. So yun po. So buhos muna natin to sa ano mga bukid, no. Sa uh, buhos muna natin to sa ating pakihan.
At uh, medyo mabigat ito pag napuno. Dahil ito ay nasa twenty-two kilos pag napuno mga bukid. So tamang ilang kilo na? Oh, twelve kilos din mga bukid yung napitas ko. Saglit lang. Parang ano ko lang ito, fifteen minutes. Naka twelve kilos tayo. Oh, maganda, may konting hinog. Alisin natin to. Ang ating niluluto ay adobong manok. Ito yung mga bukid, oh. Niluluto ako ngayon. Ngayon natin ng, lagyan pa natin ng ano, ng pechay at ng dahon ng ano to, sibuyas. Tapos na mga kabukid, itong ating ulam para sa ating mga tropa. Siyempre ulam ko na rin mamaya. So pupunta na tayo. So yan, oh. Okay na okay na, boss. Takpan natin para walang kumain. Buena mano mga kabukid, ito <laughs> pakya natin. So malalaman natin mamaya kasi ang kuha lang ng biyahera ay nasa tatlong kilo lang. Ah, tatlong red bag lang. So titingnan ko kung makaapat na red bag kami. Sisingit ako ng isa para hindi sayang yung, yung araw namin. Dahil saglit lang pipitasin yung ano, eh, red bag. So akala ko talaga mga bukid ay kakaunti itong ano. Akala ko mga bukid ay kakaunti lang itong aking mapipitas. So akala ko mga kabukid ay kaunti lang itong mapipitas namin dito sa mga calamansi na to. Dahil nga dalang-dalang yung mga bunga. So nung ako yung mamitas kanina, eh saglit lang. Saglit ko lang, saglit lang ako nakakuha ng twelve kilos. So yung rest, yung mga tropa ko ay halos naka dalawang red bag na. So anong oras pa lang mga kabukid, wala pang magtatanghali pa lang. Kasi malakas ang ulan kanina. Alas nuwebe kami nag-umpisa. Eh, oh, halos alas nuwebe kami nag-umpisa. So, hindi ko rin akalain na sosobra pa pala sa ilang red bag itong mapipitas namin. Akala ko ay nasa sampung red, ah, akala ko ay nasa tatlong red bag hanggang apat na red bag lang itong mapipitas namin. Pero parang aabutin na ata kami ng higit pa. Ayos na yan. Unang buhos. Ayos na ayos. Lakad! Kiluhin mo.
Hmm.
Sige, kiluhin.
Magkano kilo ay?
Di lang, kiluhin mo lang.
Sampo? <laughs>
Ilan ang kilo?
twenty-three.
twenty-three kilos.
twenty-three kalahati.
Very good.
Ewan ko ilang kilo yung crates nga lang. Dal-
Kay hundred
Ikaw?
dalawang kilo lang iya eh.
Naka one hundred bag na tebeng.
Ang bilang ano twenty-one.
Wala, thirty lang yan.
Mabalik pa daw yon.
twenty-one.
Mabalik pa daw.
twenty-one.
Okay, ito ang pangalawang pitas nila. Ilan yan? Sampu at kalahati.
Sampot kalate.
Ah, sige. Hala yan.
<laughs> Kadaog.
Okay. Oh, bueno mano, pakihan.
Kalate.
twenty-six.
Kalahati.
twenty-five point five yan. twenty-five point five.
Tatlong gusto, takuyan ko paano itong laman.
Ha?
Yun ay, yan ay dalawat kalahati lang.
Ito.
Oh.
Maliit ito eh. Ay.
Maliit nga. Maliit ang, ano nga ra, nagkipot ran pamatan eh.
Crates. Oo. Gibe, salini.
Nadura ba abing ginharang ko dyan?
Yung ginawa natin?
Hmm.
Basi.
Diba? Bahol to hanggang udya to gidag.
Naka, uh, ano yun eh? Okay. Nakapitas din naman eh.
Aroy, sobra thirty man gali ako ay. Eh? Ilan yung una model?
forty, oh, twenty-one.
twenty-one, tapos
Kalahati.
Taas din, no?
tapos ano pa?
O, sakto lang yung taas na ginawa natin sa ating pakihan.
Ayun, twenty-five yung isa.
twenty-five.
Plus twenty-seven. Eh, eh, makakatatlong ban makakatatlo tayo de. <laughs>
Mga Nahang ko pa rin sila pagpuno sa timba. Halaw-halaw lang yan. Ano, tulo ko lang bagang tingkad.
Halaw-halawin lang natin para may mapitas pa tayo.
Mga bukit pa man ran.
Kasi ang dakot Randel ay nagkakarga na ng calamansi. Kasi ang kiloan mo agad sulod og sa kilos na yan. Ito na mga jacket natin. Malaki ang kilala mo.
Agoy!
Paano?
Halaw na po, no?
Ay di ron kaya. Nagalamang ngayon, balon ay oh.
Meron na mo mapisat, no?
Di rin?
Ang balon ay sa...
Aroy. Meron na kaming konting pitas.
Diyan, senyorita.
Yung senyorita Oja.
Udya man ang papaya. Oo.
Yeah. So yun, maraming maraming salamat mga kabukid sa inyong panonood at suporta dito sa ating YouTube channel. Sana po huwag niyo kalimutan pindutin ang subscribe button at ang notification bell para po updated po tayo sa ating mga susunod na gawain. At ito po, medyo mainit na mga kabukid. At uh, tatapos-tapusin na natin itong ating pag-harvest ng konting calamansi mga kabukid. At uh, mayroon tayong mga iba pang gagawin dahil magtatanggal naman tayo ng mga, ng mga saging dito sa ating farm. At uh, medyo masukal at uh, dumidilim na po at di po kailangan ng calamansi ang, ang masyadong maraming lilom o lilim. So medyo naparami at lumalaki na nga itong aking mga pasingit-singit na saging. Hindi ko rin akalain mga kabukid at dumadami nga itong aking saging at lumalago na. Mapapansin nyo, ang dami na. Oh. So yan po ay aking tatanggalin lahat at ililipat natin doon sa ating maliit pang area na taniman ng saging. So yun po, maraming maraming salamat po sa inyong panonood at suporta mga kabukid. Paalam.